Ania kita karon sa Macalang, Buenavista, Agusan del Norte. Atong gibisita ang usa ka respetadong anak sa pamilyang Suhayon family. Usa sa atong guest sa episode seven diri lang sa Pakighinabi sa Ang Bisaya T V. So karon ato nang tawagon ang atong guest sa Suhayon family at usa sa mga social media influencer, especially sa TikTok and a Facebook official page. Tawgon na nato si Mister John Mark Suhayon.
Hi. <laughs> Hello.
Hi, John. So daghan kaayong salamat, John, sa pagdawat um, nimo diri sa namo diri sa imuhang family.
Salamat sa sa pagbisita, sir. <laughs>
Okay, way gyud problema. And I'm so happy nga naabot mi diri all the way from Davao City nga diri sa ano sa Macalang, Daw Agusan del Norte. So John, lingkod. Okay. So karon um I I know nga usa pod ka sa mga ni bloom sa TikTok. Especially dili lang sa TikTok kundi sa um sa Facebook page. So akong pangutana diyan, kinsa man jud si John Mark Suhayon sa tinuod nga kinabuhi?
Si ano, si John Mark Suhayon is dili gyud niya siya magpadaog-daog sa bisan kinsa. Nya simple ra pud bisan kuan kay pobre biya ta. Oh, so dili nato irara ang pobre di.
Mhm.
<laughs> So kuan, then simple lang nya kanang kung unsay naa is kanang kontento.
Bitaw.
So mao na si John Mark Suhayon, sir.
Mm.
Kuan pud usahay.
So, but bitaw dyan no, sa tinuod na lang you are um sa maingon ta respetadong anak sa imong mamag papa.
Mm.
So, um unsa man kang diin man ka nag-bloom aning TikTok, unsa man kang tuiga nag-start mahimong ah, masikat sa TikTok?
I think, sir, I, I forgot na pero ah, sa akong nadumduman is ano twenty twenty-one didto ko nag-start sa TikTok niya.
Mhm.
Nag-start jud ko kanang kuan kanang wala lang filter filter just for fun, ginagamit lang filter kung unsay mga trend yung mga filter mao gyud na siya akong ginagamit jud.
Mm.
Unya ni abot ko sa point na kanang nagkuan lagi ko kanang nag-aim ko ba nga kanang nay mo comment sa akong video niya.
Mm.
Tas maayo gyud ang Ginoo kay naa nag-comment isa ka buok pero pag tan-aw nako sa ano sa notification is bashers pa gyud, sir. <laughs> So mao to didto ko nag-start, sir, niya gitubag na nako niya tas daghan na nasuko, so marag ni engage ang akong video ba, marag nagka-gain ko og followers adto then kuan.
Mm. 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 So, meaning to say kato nga time nga nag-content ka, unsa man to imong content ato, like kat unsa man to nga start gyud, unsa man to nga content?
Mao na ba tong nag nag nagkuan kasi yung medal or lahi pod to? Kato nag-start jud ka?
Like sir, kuan siya sir, kanang like reply gyud sa bashers about sa akong ngipon kung unsa bitaw akong ikairo nila ba or akong ikabalos kay gusto ko nga dili lagi magpadaog-daog kay mao ba na si John Mark.
Ah. Ah, bitaw. Syempre, um ang tao ba wa bitaw kabaw kinsa gyud ta originally. So sila basher lang sila.
Mm.
And wala sila kabalo sa atong um, deep inside kung unsa gyud atong tinuod nga pagkakita.
Mm.
So um nakoy nabantayan katong sa TikTok nimo nga katong sa medal. So meaning to say you are consistent honor student starting from elementary until high school.
Oo. Mm.
So unsa may mga gibuhat nimo ato aron makuha to nimo nga mga mga achievements sa imong life?
Kuan sir, kanang ang ako yung motivation is ang among kalisod sa kinabuhi.
Mm.
Kay sa una gyud panagsar gyud ko maka-eskwela tungod lagi anang kuan sir, kanang kalisod sa kinabuhi, like wala mi kanang bugas, wala mi sudan. So that's why naga-absent gyud ko, pero pag mukla ma, pag makasulod kog klase kin, kinahanglan jud kanang excellent jud ko. Mao jud na akong gina-aim nga ginapakita nako sa akong parents ba nga although lisod mi is kanang naa gyud nang kuan kanang pagpaningkamot pa.
Mm. Mm.
Kay lain pod kaayo nga kanang dili ta maningkamot, naglisod na gani ta sa kinabuhi nya. So inana.
Sa while nag-eskwela ka, unsa man jud imong mga sacrifices sa imong kinabuhi? Unsa man mauban ka sa imong mama sa una nga nga murag subidahon kayo sa kinabuhi nga since ikaw man kamanghuran?
Kuan sir, sa actually sa una nagkuan jud mi, nagpuyo mi og bukid. So pag kanang kuan, kanang wala ko'y klase is mutabang gyud ko sa kanang guna-guna, at least makatabang na lang sa atong ginikanan ba niya.
Mm.
Pag-abot nako og high school, although ganahan gyud ko mo-eskwela og kanang mga lagyo bitaw nga dapit kay lagi kanang nag-aim pod ta ana.
Mm.
Nya tas ang ma-afford ra jud nilang nanay Agongong, dira dira ra jud ko sa Agongong ga eskwela, pero okay ra pod kaayo.
Agong-ong.
So sa Agongong is parag first year ko or kanang grade seven is ang ako jung kuan mga hala basin makadili ko kalampos ani kay lisod ang kinabuhi inana.
Mm.
So mao to nangita ko og kanang trabaho, nag-working student ko sa kantin nya la, grabe jud kalisod kaayo working student as well as nag-eskwela inana.
Oo. So sa panahon nag-eskwela ka, wala ba'y tendency nga naabot sa imong point nga kanang undang kag eskwela?
Sa katong kuan ra sir, katong siguro na times nga ano na nang na-insecure na ko sa life nako kay tungod lisod.
Mm.
Tsaka pa jud ta kung mao man ni akong kuan jud, tsaka man ko sa una na bitaw kanang kuan.
Mhm.
So murag kaandangon ko kay ginabuli ko.
Mm.
Kay lagi tiyo ka nang walay sudan. Moadto kay eskwela walay sudan, magtago-tago pa jud ka.
<laughs> Oh, kanumdum ko ana sa
<laughs> So inana.
Mm. So giunsa man sad nimo pag pag-conquer ang kanang giunsa man sad nimo pagkuan ang kanang ibully ka, giunsa man nimo pag ka pag-motivate imong self nga dili ka madala sa bully?
Sa school?
Dili man jud na malikay niya mohilak ka, sir, no, pero ako yung ah, mao jud akong best motivator gyud, no, is ako jud ang parents.
Mm.
Silang nanay tatay gyud.
Mm.
O amo ang kalisod, mao gyud ni akong motivator nga moundang man ko kinsa man na sila. Yan ana nako akong utok ba nga para mo lift up ko or mo mopadayon.
Mm. So positive lang ta sa kinabuhi, di ba?
Mm, positive lang.
So karon ang imong nanay tiguang naman siya, so um nag-continue pag after sa pag after nimo og senior, nag-abi kag senior high, niagi kag grade twelve.
<laughs> Ah, yes sir, agree, sir.
So after nimo grade twelve nilahos jud kag eskwela college.
Eskwela din, sir.
So unsa may course nimo gikuha karon?
B S B A major in Financial Management. Hi.
Oh, <laughs> B S B A.
<laughs> Hi sa mga B S B A dira.
Hi sa mga B S B A sa asa nga school?
<laughs> Northwestern Agusan Colleges.
Wow. Na how was your studies naman sa pag-start nimo college?
Hello.
How was your experience? Unsa man imong mga experience nga mga kasakit, mga way plite, unsa man na?
Ala, Diyos ko kay kami gyud niya na, kami gyud senior high, <clears throat> kuan gyud may product of kanang pandemic. So pag first year college, nangita pag scholar adto. Syempre, kinahanglan jud tag scholar kay lisod ba atong life.
Mm, mm, mm.
So mao to. Then naka-eskwela na ko as in pag entrance jud or kanang pag bayad jud nako sa accounting, lipay gyud kay akong kasing-kasing kay mao na jud ni akong ginadream nga uy, maka-college na gyud inana bitaw.
Mm.
So mao to kanang didto na nagsugod na dayon niya hasta nang lisura kay online class. Salamat sa tanan. <laughs>
<laughs> Salamat sa tanang online class.
Salamat sa tanan kay murag self-study ang nahitabo murag inana niya to.
<laughs> Salamat sa pandemic.
So mao to, lisod man day kayong mag-college, sir.
Oh, pero self-support ba ka or nag-assist pod imong parents nimo?
Actually, ah, self-support jud or kanang although nag nag-assist silang nanay, pero pag kanang for example madawat na nakong scholar, ginabayaran na na ang mga utang, every utang namo nga kuan inana man gyud.
Mm. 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 Murag gihapak gihapak nimo ang imong scholar sa didto sa imong giutangan da sa ong mm.
Mm. Oh, giutangan oh kay kuan. Pero di naman mag-uol kay uh, kanang kuhaan na kaltasan na sa eskwelahan sa inana.
Mm. So unsa man siya, full scholar? Unsa gani nang gi-offer nga scholar sa mani sa kuan or katubaya ng sa national gyud na?
Katong subsidy, sir, ba nga gikuan ni Duterte, tertiary education subsidy.
Ah, katong oh, free oh T T S o free tertiary education for college.
Free, uh, dako kay siya tabang T E S. Mm.
Actually, not murag nationwide man siguro na ang imong school is a public or private.
Private, sir, kay colleges kuan.
So m- meaning to say ang kanang imong eskwelahan karon limited lang ang nakakuha og T S nga scholar or tanang estudyante diha kay full scholar.
Halos, sir, halos. Halos.
Ah, okay. Even bisag private.
Oo.
Oh, nagtuon ako mga public colleges lang ang
Kay kuan man jud na dire, sir, pag once na residence ka, kuha tanan.
so residence.
Di nya ako kay dili ko resident pero gikaluy-an na gyud sa Ginoo ba kay dili ko resident didto sa ako ang eskwelahan.
Mm.
So ako lang gyud gi-adjust, syempre dito mangati ka diri gyud na.
Mm. Basig kuan ba, basig na, nakita nakita lang pod nila ing imuhang dedikasyon nga mo eskwela, mo pursue, mao nang gitagaan kag chance even nga dili ka dili ka kanang residence, dawaton jud ka.
Mm. Na grabe na akong kalipay.
Mm.
Uy, pagkabalo na ko ako ako, uy, Diyos ko na <laughs> success.
Mm. So Meaning to say, um, pila gani mo ka managsuon?
<laughs> Unom, sir.
Unom. So ikaw rin naka-continue college.
Ah, ako lang. Ako ra may nakatungtong sa college, ako may wala na.
Mm. So unsa man gi reason out nganong ni pursue jud kag college?
Nag-pursue ko college, sir. Gusto ko nga ano, mahawas na sa college ang among kuan ay pamilya, syempre.
Mm, mm.
Mabago ang balay, inana. Kay dili lang pud ta magpabiling inani permi.
Mm.
So, through education, mao ra man gyud na ikabilin sa parents, sa ginikanan.
So, mm, bitaw na mao pud na ang ang butang nga dili gyud makawat diri kanato.
Correct, correct.
Mm. So karon pila na gani followers nimo sa TikTok?
two hundred fifty-two?
Wow, amazing. So two hundred fifty-two thousand, so meaning to say daghan kay kag taga subaybay.
Yeah, yeah.
Daghan kaayo ka og um dili lang taga subaybay pero taga kuan lang, taga stock, taga stock nimo. <laughs> So mga stock bigyan ng uban, di ba? O most sa imong followers sa TikTok, asa man jud sila nagikan?
I don't, sa kuan, mostly, kuan lang sa akong data, Davao gyud siya, mga taga Davao City, Cagayan, Butuan, ikatulo ng Butuan, then sa Cebu, may na, sir.
Silingan ra ba nimo or mm. Mm. So sa didto sad ka na sa dimension na kaganiha nga discover ka ni Sir Von. So unsa ganitong tuiga nga na nagida gipadagi paadto ka ni Sir Von sa Davao City?
Mm, uh, kuan siya, sir, kanang, di ba twenty twenty-one ko start, then mao to kanang dito dito nga time is marag August, marag four months pa ano siya ko ni Bloom Boom bitaw na discover ko Sir Bon nakaadto mig Davao, first time gid kaayo.
August last year or mm.
Tas nakurat ko sa Davao, inani ba kahinlo ang Davao.
Oh, hunlo jud kayong Davao and napod sila yung mga curfew didto until twelve midnight tag sila taman nga pwede ka maglaglaag.
Mm.
So imong na meet up si Sir Von, so si Sir Von pod usa ka sikat sa Davao when it comes to wedding, mga, mga wedding kuan organizer.
Mm, oo, mga wedding organizer.
So unsa man ang personality ni Sir Von? Shout out Sir Von.
Buutan, sir. Hi, Sir Bon. <laughs> Buutan kayo, sir, like accommodating kaayo niya tas kanang kanang kung unsa bitaw imong needs mo i-provide din, palaagon ka ana na, walay kanang bitang bagot-but ina na.
Mm. So mao ganing ako nagpasalamat sad ko nga naminaw ra pud ka sa ako ang kuan, naminaw ka sa ako ang hangyo nga mahimo kang guest sa episode seven sa Pakighinabi, and I'm so thankful also to the Chrisnick Vlog.
Ay, salamat. Hi.
Oh, bitaw <laughs> daghan gyud kayo no, nindot sad kayo ang kuan.
<laughs>
So if given a chance, kung tagaan kag chance mo collab og usa ka per usa ka TikToker, usa ka social media influencer, kinsa man na sila be?
Bisan kinsa, sir? <laughs>
Oh, sa kinsa, sige. Sige, sige, sige. Mention. Ay kanang kanang kuan, shout out daan.
Ay, shout out. <laughs> Bisan kinsa?
Go sa kinsa. Sige, sige.
<laughs> Actually, sir, isa jud ah, sa akong influencer nga gusto ma-meet in person. Kuan jud, isa pud sa motivator nga mag, ganahan ko magluto-luto ina na. Ni Miss Cynthia gyud.
Oh, wow. Si Miss Cynthia Alambatin.
Hi, Miss Cynthia.
Hi, Miss Cynthia. Thank you for watching.
Yeah.
Um, kani man gud ang atong kinabuhi diri sa kuan, kinabuhi nato sa social media influencer, especially sa TikTok, sa so- Facebook uh, page, di man kita magdugay. So, naabay Um, chance nga nabay chance nga nahitabo nga mo give up na ka as a social media influencer sa TikTok o sa Facebook page nimo?
Mm. Mm, naay time oy maka-give up, especially kanang bashers.
Mm.
Maka maka ano ba, murag down ka na na tas naay time nga lang although karon hangtod ron panagsa ra ba ko mag-upload kay gusto ko nga kanang siguro not all the time i-video nako kay marag feeling nako kay ay basin marag mabutan ako kanang kung unsay ilang i-comment ana na tas marag naay time nga ay di ko ganahan mag-video, di ko ganahan ani, although kanang ready na ang akong self ito nga mag-video ko pagkataod-taod ko nga ay di na lang kay basin mabash na pud ko.
Mm. Mm. Marag kuanan na ko. Oh. Mm. Mm. Oo. So naghisgot ka ganiha nga imong patulan ang mga nambash.
Ah,
So unsay nahitabo ato sa imong account gani nga katong ikuan na nimo?
hi TikTok.
<laughs>
<laughs> Na account warning.
Account warning.
<laughs> No.
So mao na tong time magihadlok na pud ka.
Hmm, hadlok na.
Oh, wala ba ka nahadlok nga ma-unfamous ka tungod kay na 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 naban ka sa TikTok or na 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 warningan na ka or mahadlok na ka nga
Mahadlok ko sa point nga mawala akong TikTok kay syempre gihaguan to, pila to ka pila ka tuig ay na bitaw video video pila ka bulan ana na.
mm. Oh.
Tas mawala ra galit, so mawala ang hinaguan. So mao tong gipang private na ko tanan oy, mga kanang possible nga pwede ko maban ana na.
Oh, mm.
Tas wala man ko nag-answer nga bisan pag dili ko famous okay man gid sa ako ah.
Mm. Kay we na, natawo man gud tang normal nga tao.
Mm, normal lang gid sir.
So born not wala gi pakatawo ta nga dili ta famous.
Correct.
Okay. So um what do you think unsa may naka-influence nimo nga magpadayon pa jud sa ani nga kuan? Unsa man imong mga followers naguol ka nga wala na ka ika-upload or unsa may naka-influence nimo nga mopadayon gihapon sa imong pagiging influencer?
Actually sir, uh, sa akong part sir, sa ako ang uh, sa, as an influencer sa TikTok, ang mostly gid mga viewers nako mga batanon or mga bata or mga, mga youngster gid ba.
Mm, mga youngsters.
Kunya dili ko marag nag-aim ko nga dili ko moundang kay gusto nako nga i-motivate sila, i-influence sila nga bisan pag magpuyo ta sa simple lives is kuan gyapon be contented.
Mm.
Dapat dili ta garbuso kung unsa ray naa nato mao ra na ato ipakita kay mostly ang uban mga bata ron bisan kuan pilingon kaayo, mga piling-piling nga bisag dili dato o dili kwartaan.
<laughs>
So dapat kung unsay naa nato mao ra nato ipakita.
Mm. Pa- dapat positive good vibes, right? Sa atong pagbalik, mahibaw-an pa nato ang dugang detalye about ni John Mark after sa pipila ka pahinumdom. Come and visit Woody's Place, Siargao, one of the finest destinations among Siargao. Woody's Place, Siargao, where you can live peacefully, reluctant, escape the ordinary. Woody's Place, Siargao, located at Tourism Road, Catangnan, General Luna, Siargao Island. You may call them at zero nine one seven, one four seven, three one zero nine. Woody's Place, Siargao, a place to renew and refresh your mind, body, and soul. Woody's Place, Siargao.
Welcome back sa atong episode seven sa Pakighinabi diri lang sa Ang Bisaya T V. Makauban gihapon nato ang atong uh, guest for this episode, Mister John Mark Suhayon. Okay? So ato nang ato nang padayunon ang chikahan diri sa Ang Bisaya T V.
Hi. Ay, kulbaan. <laughs>
Um na ako'y nabantayan sa imong post katong bag-o, na ato'y murag ni comments dito nga naka-iPhone. Unsa ganito ka? Unsa gani unsa ganito yung hitabo ato katong murag i-question ka nga naay iPhone?
Mm. Kay lagi sir, ana sila nga, uy, lang, lang, sige na makagbulad, nganong iPhone man ka, so unsay problema? <laughs> So, kuan sir, kanang marag feeling nila ba nga sige sa ako man yung mga video, just simple life ra man gyud ko nya. Da, although na ako'y iPhone pero pinang pinang ah, pinang pinang kino ah, gipaningkamutan po din ako nga mapalit nya.
Pinang naningkamot, oh. Uh, gipaningkamutan.
Tas mingon sila nga ano magbulad-bulad man kang iPhone man imong cellphone. So kinahanglan day karne.
<laughs> Ay, ra kay namdam.
<laughs> So mao to marag yan ang uban pod mga commenters nga ay investment man po na niya kay as an content creator gyud gusto ta maka-provide og nindot nga quality sa atong mga followers.
Mm. Mm.
Dili lang po ta magpabilin nga hanap atong video kay mo man ni ginatan-aw gyud nila kanang hayag mo po na investment pud na nako pananaw pero dili sa mga bashers
Oh, bitaw. Mm. Hayag sa ilang panan-aw. So, mm, karon kay murag fourth year naman ka dyan, no?
Mm.
Unsa may plano nimo ini ka graduate nimo, mopadayon ka bag TikTok or manrabaho na lang ka or murag imong i-combine ang duha?
Dira gyud sa duha, i-combine gyud ang duha sir.
Mm.
Kay kuan isa pod sa akong mga gitel sa akong mga barkada nga once na mo graduate na ko is mag-work ko sa kanang like bank or lending company or bisan asa ta dalon sa kapalaran kay nana man gyud ang life, di ba?
Mm. Mm.
Pero ningon jud ko sa akong mga barkada nga i-career po nako ang mga social media. Dira gyud nako permi na gyud ko mag-upload dira ah.
Mm. Tinuod kay nasugdan nasugdan na man gud ka, so lisod na man gud nimo i-give up.
Nasugdan na man gyud nako.
So murag maglisod na tagtug sama nako as pag-start pa lang nako og kanang vlogging vlogging aning akong pakighinabi, murag murag kog kanang murag kog kanang murag kog kanang di bitaw ko ka move on nga unsa na say sunod akong episode, kinsa kaya akong kontakon para mahimong guest.
Correct sir. Hmm. Hmm.
So karon ang imuhang, di ba, na kay TikTok, YouTube and um, Facebook page.
Facebook page.
So unsa man juy gina career nimo sa, sa nantulo? Unsay gi- gipadayon nimo or
Sa current sa current sir kay TikTok o Facebook page kay kung unsay akong i-upload sa TikTok, mao po'y akong i-upload sa Facebook page. Sige bali, isa ra ka video i-upload lang kung unsay ma-upload nako, i-upload mo nako sa Facebook, ana.
Mm. Mm, mm.
Tas kung naay mga gagmay nga clip sa Reels, ana na.
Mm. So na ako'y naki ako nakit-an didto ang imong followers sa TikTok mga two hundred thirty-four thousand something.
fifty-two.
Five two hundred, oh, dayon nabay tendency nga followers nimo sa TikTok pero dili followers sa Facebook page kay pila gyud imong Facebook page? forty thousand?
Kung sir, thirty-eight sir, thirty-eight thousand then sa Facebook, sa TikTok two hundred fifty-two.
Mm.
So kasagaran man gyud sir, pag mag-upload ko sa TikTok, dili na ko ibutang akong Facebook page. Like ditso-ditso na na.
Oo.
Nya tas pasagdan na nako pila ka oras na check din ako kung pila na yung likes ano.
Mm. So it eh, murag i-try na siguro nimo nga mag-upload ka nga naibutang nimo yung Facebook page nga mo, mo proceed sila or murag hint lang siguro ang sa TikTok siguro imo na lang buhaton siguro nga kanang hint na lang nimo, murag i-cut na lang nimo para to continue watching, adto ka didto sa Facebook page para mo proceed sila, para kanang nindot kita mo gud as a social uh, content creator or social media influencer, maningkamot man gud ta nga um, nindot ang atong content para bitaw nga makuan sa mga tao, maingganyo pud sila.
Oo. Nag-upload. Ah, correct, correct. Maengganyo sila mo tan-aw.
Daghan gyud bitaw nagbuhat ana ron kay dili kay lahos-lahos lang, mura bitaw kanang wala siya wa siya kanang pang good vibe sa tao.
Mm.
So kanang ini-graduate nimo og college, um naa bay kanang tendency nga mo abroad ka or magpabilin ka sa Phil- Philippines?
Pabilin sa ta sa Pilipinas, ato sang i-fix.
I-fix sa nato kay kay kuan bitaw no, o i-fix i-fix na tong sweldo.
<laughs> I-fix yung sweldo. <laughs>
<laughs> So, oh, if ever tagaan kag chance mo trabaho abroad, kaya ba nimong biyaan ang imong parents or unsay imong kuan?
Fix ang sweldo eh. Sir, sa normally sir, kinahanglan jud ta mo mo kuan og opportunity.
Mm.
Dili man jud ta permi magpabilin na ta diri sa balay. So naiuban niya, uy ngano biyaan man nimo imong parents, ah, daghan mo yaw-yaw. <laughs> Mga way ba.
Mm.
So kuan kanang mangita man jud tag opportunity mo langyaw ta para sa atong pamilya, inana man gyud ang life, sir.
Mm. So, sa imong pagiging um, TikToker, sikat na ba jud ka sa asa dapita, sa especially sa Davao, Cebu, kay mga Bisaya baya, so support each other.
Kul kulba. <laughs> Mm.
So, ang imong family ni support ba nimo? Unsa unsa man sila ka-happy nga nahibaw-an sila nga na, na viral ka?
Nalipay sila sir niya tas usahay gusto nako sila videohan ba kay lagi apilon sa vlog nya maulaw man gyud pud eh.
Mm.
Pero night time nga mapugos gyud sila nako kay gusto ko nga maapil sila ana nga content kay para ma-appreciate pud ba.
Mm. Oh. Wala ba sa wa ba kag wala ba kag gikauwaw sa imong mama ug papa nga pagiging kuan?
Wala sir, mas nalipay noon sila sir.
Malipay sila.
Mas proud sila.
Mm.
Mas na proud.
Okay. So, um karon, so to tackle more about, so kanang naa mo uban nga kanang issue nga naay uban nga mga social media influencer nga wala gid support ilang parents. So unsaon nimo pag address, unsa imo imong mensahe sa mga parents, mga families nga mo support sa ilang mga anak nga um naa say mga content nga para sa intawon mo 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 boost ang confidence sa anak? Unsa imong advice sa mga family nga gustong kanang bitang wala wala kay ni support kay total ikauwaw siguro nila ng anak, una ba? Unsa imong ika-advise?
Ngano ikaulaw man ngano ngano ikaulaw man, di ba? Kung kung mao na kanang dream sa imong anak, mao man gyud na dapat imong suportaan. Dili kay imo na hinong i-down kay sometimes kamo ang reason or ang parents pud ang reason nganong ang bata maningkamot or kanang kanang dili na hinuon mo, mo start na na mo nang maningkamot na lang sila sa kaugalingon yan na sila kasuko silang parents kay tungod ra pud nila.
Mm. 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 So, okay. So, Before we end, so natay ang um, gitawag ganiha og kanang twist twist ni siya ha, kanang kuan.
Pagba
Ah, mura siya gitawag og pahugyaw style, pahugyaw style. Nakoy questions kung kung kaya nimong i i-defend, i-defend nimo. Okay. Kumusta nga atong love life karon? Love life, love life.
Takilid.
Takilid. <laughs> Na nabay kuan, nabay nagpapansin nimo?
<laughs>
Anay ni message yung personal, mga classmate or anything sa mga nagpakipot nimo nga murag nagpa nang- nangita nagpakita og way. <laughs>
<laughs> Pero mayroon jud ko sa sir nga ay, enjoy, enjoy na lang ako ang single life pero wala gyud bitaw nagkuan sir.
Wala nag-comfort.
Wala nagbalak pagbalak-balak na mo dira.
Ah, nagbalak.
<laughs>
Ah, uh, bitaw sa mga kuan nagbalak-balak na mo ha kay syempre moabot pa ng time nga mo boost na miya. Basi na mo kamo na magukod na bis kami pa nagukod.
Ah. Uy.
Na bay tendency nga ikaw nagukod sa usa ka tawo or na kay nagustuhan nga ay naa jud ay
Kan karon. <laughs> Uy. Saba.
sa mga silingan. <laughs>
<laughs>
Ah, sige.
Laman sir pero secret lang.
Mm.
Kiligon man ta.
Oh, unsa may gan okay karon sa pahugyaw, unsa may ganahan nimo? Um, hayag or ngit-ngit?
Turn up. <laughs>
<laughs> Ngit, unsa man ngit-ngit gyud ay.
Nyet nyet.
Oh, ngit-ngit. Um <laughs> mura gamit ang ispat no.
Mahayag raman na sir. <laughs>
Oh, sex or chocolate daw.
Mm. <laughs> Sex.
<laughs> Sex?
<laughs>
Kumusta man atong sex life?
Ay, wala pa. <laughs> Virgin.
<laughs> Virgin. <laughs>
<laughs> Ano na na chocolate gi.
Bitaw eh, wala sa focus sa tao eh. Bitaw, graduating na ah, graduating na ba kaso asa ra man na puhon og mag-graduate ka, di ba?
Pahog yun. Agoy. Mag
Kanang sa mga nagbabalak-balak dahil hinahinay na in taon mo kay mo transform na biya mi kalit, di ba?
<laughs>
Oh, mo trans wala mo kabalo nga kami po'y nasigukod ninyo karon pa daghan kay pa-fall. Nakatry ka nga na fall ka sa pa-fall?
Daghan. Mm, correct. Mm.
Oh, unya, unsay unsay feelings nato kapag kapag kuan?
Kanang pet, may ta nga wala tay karapatan yun magselos man ta.
Pero ni na, ni attempt na naka nakatry na ba kag attempt og kana ang kuan kanang nanguyab ka dyan?
Wala pa sir.
Ah, wa pa di ka wala pa di ka naka-experience ka na busted ka no?
Ah! <laughs> Wala pa sir. Nabasted ako sa akong crush.
Ah, crush.
<laughs> Crush.
Oh, busted na to'y tawag.
Busted na to sir. <laughs>
So, um, before nato i-promote ang imong on, um, before nato i-promote ang imong mga social media accounts, so unsay imong ka-advise sa mga bago pa nga nagsugod, bago pa ni ni suap sa ilahang pagiging media influencer para mo pursige sa ilahang plano nga mahimong social media influencer sa TikTok, sa Facebook page and YouTube account?
Kuan, sa ako lang ikaingon no, pag mag-start mo sa inyong social media, dili man jud Kuan lang at first, i-enjoy sa lang jud. Dili sa lang kanang mag-aim ka og money kay mostly mga content creator nag-aim na lang og money para para maka ma-boost ilahang kuan income.
Mm.
So at first kinahanglan jud i-enjoy nato, then just keep creating content bisan unsa, ipadayon bisan unsa pa nag tas ipakita pud nimo kung kinsa ka, true life jud.
Enjoy. Mm. Kinsa ka. Mm. Yung ipakita jud ang pagiging uniqueness sa imong imuhang imuhang personality.
Mm.
Dili kay imong itago kay kung imo nang itago hinuon mak- mo, syempre mogawas pa na in the end.
Mm.
So meaning to say ang mga tao, meaning to say ay nag nagpa-as if na siya.
In the in the end. Ay.
So meaning to say um boost your confidence to become a uh, sa mga startup, to become a social media influencer kay mao naman gyud na gibuhat sa mga tao karon.
Oo. Mm.
Especially no kanang makakit makakita ko no nga mga tao murag mabuang na di ka-upload og reels. Unsay mga mama nag mga mama. Makabantay ka makalimot na kay lungag.
Pero okay ra na income gyapon.
<laughs> Okay, so palihog kog promote sa imuhang kuan, sa imuhang um, social media, imong YouTube, TikTok and Facebook page nga nakahimutang da sa screen nato.
<laughs>
Ipa i, kuan invite ang ato ang uh, viewers nga mo mo follow ug mo like ug mo share sa imong page.
Sa tanan-tanan mga nananaw karon, just follow me on my Facebook page, kuan John Mark Suhayon, TikTok, John Mark Suhayon gihapon, and then YouTube, John Mark Suhayon. Tanan John Mark Suhayon, si John Mark ni.
Mm, bitaw originality.
<laughs> Then all
So kana siya kay murag kuan naman no page kina nimo no ang John Mark Suhayon or naa sa kay personal account nga non.
yeah. Na ko'y personal account, sir, dito private lang for my ano, single life.
Mm, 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 single life ay nagigitago.
<laughs> Single life era.
Sige, um um karong adlaw as is, uh, episode seven diri sa Pakighinabi sa Ang Bisaya T V. Um, ako mapasalamaton nga gidawat kami og uh, tiunay, especially sa Suhayon family, mga buutan kaayo ang iyang parents, iyang maigsuon, very down to earth. So hopefully in the near future makauban pa nato sila sa atong mga anniversary.
Ay, son sir.
So John, thank you so much sa pagpadayon namo dinhi.
Salamat sad kayo, sir. Salamat sa pasudan.
Salamat.
<laughs>
And um, please don't forget to follow Ang Bisaya T V and also uh, share and like.
Yeah.
So daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Mag-uban-uban kita sunod semana diri lang sa Ang Bisaya T V.
T V. <laughs> Bye.
Okay.